Magandang tanghali po sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers. So sa tanghaling ito ay mag-a-update na po tayo sa ating uh, talong na niraraton. So ito, maganda na po silang tingnan kasi malapad na po ang kanilang mga dahon. So ibig sabihin mga kapwa ko ka-farmers, uh, yung Calixto natin na niraton ay unti-unti na po siyang naka-recover. Yan. So dami na po mga talbos at marami na po tayong mga napapansing uh, mga bulaklak, no, no. So yung lahat na mga talbos na medyo malalaki na, may napapansin po tayong mga uh, bulaklak na sumisibol. Okay. So ito na po, no. ten days na po siya nung nairaton natin, ten days at saka nine days yung iba. Kasi hindi namin ito naita, natapos sa loob ng isang araw ang pagraraton. Oo, ito marami ng mga suloy at maganda nang silang tingnan. Kaya nga tuwa-tuwa, tuwang-tuwa na ako sa nakita ko. Sana nga uh, magpapatuloy po ang pag-recover, no, sa ating uh, talong na nabagyo. Yan. Asahan natin to mga kapwa ko ka-farmers ay nasa twenty-one days. May bunga na po ito mulang mairaton siya. So nasa tatlong linggo. So nasa nine to ten days. So ibig sabihin mga ten days from now, uh, may mga bunga na tayong makikita. Kasi yung mga talbos, oh, tingnan nyo. Hmm. So yan, magkatabi lang. Okay. Hindi lang ang ating uh, talong ang unti-unting nakaka-recover, pati ang ating ampalaya. So tuwang-tuwa na po ako kasi may marami na po akong nakikitang mga maliliit na bunga. So ito at mga magagandang talbos, no. Tingnan nyo mga ka-farmers ang recovery po sa ating ampalaya. Yan. So sobrang bugbog po ito, no? Tingnan nyo. Hmm. Dahil po ito sa mga fertilizer natin ginagamit na sapat sa nutrients. So, ibig sabihin hindi kulang ang nutrients. Kaya nga marami tayong makikitang mga maliliit na bunga, no? So oh, tingnan nyo. Ito, oh, isa. Yan, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung sa likuran, oh, anim. Oh, pito, walo, siyam. So yun lang ang ating nakita sa isang puno. So sa isa kabila, lipat tayo. Oh, isa, hmm, dalawa, Oh, tatlo. Oh, apat. So meron na mga ka-farmers. Sana nga magtuloy-tuloy na ang pag-recover. Dito tayo, oh. Isa. Oh, dalawa. Tatlo. So yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers, ang maibahagi at mai-share ko sa inyo. Okay, so abangan nyo lang palagi ang mga updates ko at ang mga ginagawa ko, lalo na sa mga ginagamit kong mga uh, foliar at saka insecticide. So maganda na po sila. Kasi sabi ko, unti-unti na po silang nakaka-recover at may maga, maganda na pong uh, mga talbos, tapos may mga bunga na. So masaya na ako kahit ganito lang ang itsura kasi uh, alam naman natin, no, sobrang lakas po ang uh, hangin. So may mga ina-upload tayong mga video, walang kahit isang talbos na nakita nating hindi naputol, lahat putol. Kung mayroon man, bugbog. Yon po mga kapwa ko ka-farmers. Buti na lang ngayon, unti-unti na po sila nakaka-recover. Yan, maganda na ang mga talbos. Yan. So ito po ang ating uh, atraktan. Nasa loob nilagay ng tao ko. So ang maganda ito sa labas. Okay lang yun, no, mga ka-farmers, walang problema. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang, no. Uh, bago tayo magtapos, mega, uh, mega love shout out po sa ating mga subscriber, mga bagong viewer, sharer at commentator. So sa inyong lahat, uh, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pag-abang, no, sa mga latest video natin na ina-upload. So sa tanghali ito ay nag-a-update lang po ako sa talong na Calixto F one at saka sa ampalaya na Galaxy Max F one sa kanilang recovery. So yun na po, <laughs> maganda ng tingnan, nakakatuwa na kasi may napapansin na akong mga maliliit na bunga. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.